Ayan, so nagpaayos tayo ng buhok, di ba dati? Ah, mga siguro mga ilang linggo na rin yung nakakalipas. And medyo hindi ako satisfied kasi sa result. Pero sinabi naman sa akin nung gumawa na kung medyo hindi pa ako satisfied, pwede naman daw ako bumalik after two weeks. Palipasin lang daw muna yung gamot na nilagay. So, bumalik ako ulit ngayon, nagpa-appointment ako and ayan, inayos nila. O, diba? Medyo, kita nyo naman na <laughs> ngayon, mas bagsak na yung pagka-straight niya kumpara dun sa unang ganap na parang yung taas lang yung naayos, yung baba at saka yung sa likod, hindi. Although, kasi talagang yung length din nung haba, ay yung length din nung haba, yung haba din nung hair ko ngayon is alanganin, kaya talagang mas tumitikwas siya. And talagang nag-dry siya dahil sa kulay. Pero, anong tawag dito? At least, binigyan nila ng, ano, um, remedyo. Talagang inulit nila ulit. Naglagay ulit sila ng pang-straight at saka ng treatment sila ulit. So, in-advise na lang niya ako na maglagay daw ako ng oil sa hair kasi nga damage talaga yung mga dulo dahil sa kulay. So, hindi na tayo pinagbayad. Inulit nila ulit yung, yung ano, pag-apply nung pang-straight and treatment and all. Talagang kung paano yung ginawa sa akin last time, inulit nila ngayon. And hindi ako pinagbayad kasi nga, um, hindi nga daw ako satisfied. I, I mean, hindi naman nila sinabi na hindi ako satisfied. I mean, kasi parang feeling nila sa kanila, sila yung nagkulang. So, bumili na lang ako ng may, may ibibigay sa kanila. <laughs> Ayan, bumili ako ng drink. Eto, drink. Bumili na lang tayo ng ganyan. Maiinom nila yan para sa kanilang lahat na. Tsaka ito pang merienda nila. Tatanggihan nila yan for sure, pero eh, try natin ibigay. Kasi wala na tayong binayad, di ba? <laughs> Siyempre may labor pa din, nakakahiya. Nag-shampoo pa rin and all. Kaya, ibigay natin sa kanila. Let's go!
お疲れ様です。すいません。おやつ、皆さんでどうぞ。
いやいや、よ、よ
え、大丈夫です。大丈夫です。
いや、逆にすいません。
もらってください。もらってください。
いえいえ、すいません。
いいえ、いいえ、いいえ。
ありがとうございます。
<laughs> どうも、お疲れ様です。
もう本当すいません。はい。
ありがとうございます。
Yan, sabi ko na ayaw nilang tanggapin, pero <laughs> pinilit ko sila. Sabi, sabi nga niya, ano, sila nga daw yung dapat mag-sorry kasi nga, parang hindi nga daw maayos yung pagkakagawa nung una.
Pero, syempre, yung effort nila, di ba, na magsabi na, sige, okay lang ulitin natin, tapos wala nang bayad. Di ba? Parang, may makikita ka pa bang <laughs> ganun? Kaya, uh, happy din ako, di ba? Kahit na, syempre, hindi tayo satisfied dun sa unang gawa. Nakakatuwa lang yung ano nila, yung service nila. Diyan naman din kasi kami lagi nagpapagupit ni Jason. So, nagpapaayos din. Dati pa. Kaya yun, uwi na ako.